Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa atin ang ating tatalakay. At alam ko na makakapag-relate ang mag-asawa tungkol dito mga kasawi. Na magbibigay tayo ng apat na tips para maging masigla ang inyong S E X life na mag-asawa mga kasawi. Tips mga kasawi ay pag-usapan ninyo ang mga hana-hana na fantasies ninyo na mag-asawa. Alam niyo ba sa mag-asawa, napaka-importante na pinag-uusapan ninyo ang kakaibang ganito mga kasawi. For example, kayo ay nangangarap dalawa kung ano yung mga gagawin ninyo kapag kayo ay nagkikita. Lalong-lalo na sa mga L D R na mag-asawa, napaka-importante ito na kayo ay nag-uusap tungkol dito mga kasawi, na sa inyong muling pagkikita, ano ang gagawin ninyo. O syempre, ikaw naman si Missus, ganito yung gagawin ko para sa iyo, Han, kapag nagkita tayo. Tapos syempre, ang inyong mister naman ay ganito rin yung gagawin ko sa'yo. Magugustuhan mo ba ito kapag ka ito yung ginagawa ko sa'yo mga kasawi? Mahalagang pinag-uusapan ito na mag-asawa kasi napaka-importante na nagkakaroon kayo ng komunikasyon sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating una na tips. Ang pangalawang tips mga kasawi ay sabihin mo kung ano ang ayaw at gusto mo kay Missus or kay Mister mga kasawi. Siyempre, napaka-importante sa atin na mag-asawa kapag once na may ginagawa si Mister sa atin na style, tapos eto ay hindi natin nagugustuhan, mahalaga na sabihin mo eto sa kanya na for example, Han, hindi ko gusto yung ginawa mo sa akin kagabi, parang hindi ako masyadong komportable. Ganun lang kasimple. Kapag kang inyong misis naman at mister ay magsalita rin ng ganito na ayaw ko yung ganitong style, gusto ko yung ganito yung gawin mo. Mahalaga yun sa mag-asawa na nagsasabihan kayo ng gusto at ayaw pagdating sa kama. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi nagkakaroon kayo ng bonding pagdating dito. Napaka-importante yan sa mag-asawa. Siyempre sabi ko naman sa inyo, hindi naman sa nila lahat na ganito na lang puro kama yung usapan ninyo. Pero ito ang pinaka number one na best bonding ninyo mga kasawi pagdating sa kama. Kaya kailangan na pag-uusapan ninyo yung ayaw at gusto ninyo na mag-asawa. Ayan yung ating pangalawa na tips. Ang pangatlo mga kasawi ay lagyan ng spice or foreplay. Alam nyo ba, sa mag-asawa, napaka-importante ang nagkakaroon ng spice. Kumbaga, lagyan mo ng sahog, gawan mo ng magandang foreplay, magkaroon kayo ng magandang tricks na inyong mag-asawa para maging masigla ang inyong hana-hana na lifestyle mga kasawi. Huwag kayong maging boring pagdating sa kama, mga mister at missus. Gawin nyo eto na pinaka-feeling nyo, nag-uumpisa pa lang kayo, yung una ninyong pagkikita kung gaano kayo ka-excitement.
pagdating dito. So dapat ganito rin yung gawin ninyo para naman manumbalik ang inyong sigla ng inyong hana-hana na lifestyle, mga kasawi. Napaka-importante yan sa mag-asawa, mga kasawi, na kailangan nagkakaroon kayo ng foreplay pagdating dito. Ayan yung ating pangatlo na tips. After ng hana-hana, kailangan ay alagaan mo ang iyong asawa. For example, mga kasawi, i-care mo siya. Yung bang pagkatapos ng hana-hana na hindi lang yung pagkatapos aalis ka na lang. Dadamugan mo na yung babae pagkatapos mong ihana-hana. Maganda kapag after na kayo ay naghana-hana, kailangan kausapin mo ang iyong asawa. I-appreciate mo ang isang babae na alam mo ba, nagustuhan ko yung posisyon na ginawa mo sa akin. Alam mo ba, napakagaling mo na pagdating sa kama. Siyempre, kapag yan ang ginawa ng isang lalaki na-appreciate ang isang babae, aba naman, siyempre si Missus kakabog talaga yan sa next round ninyo pagdating sa kama ulit at lalo niyang gagalingan, nakita mo at na-appreciate mo yung kanyang ginawa pagdating sa kama ng kanyang performance. At siyempre, kailangan mas maganda na napaparamdam ninyo sa mag-asawa yung pag-aalaga ninyo. Yung, halimbawa, pagtapos na kayo, suotan mo naman si Missus ng kanyang damit. Ayan, suotan mo ng panty si Missus, suotan mo ng pantalon or kung pajama man yan. Yun, napaparamdam nyo pa rin na yung pagmamahal ninyo kahit tapos na kayo sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat na tips, mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, ayan, sa mag-asawa, kahit na kayo ay matagal, napaka-importante na kailangan hindi mawawala yung kilig at excitement ninyo sa bawat isa. Kung ang misis ninyo or mister ninyo ay nawawala na ng spice, kailangan kayo ang gumawa ng paraan para manumbalik ang kanyang sigla, ang kanyang init na nararamdaman sa'yo. Siyempre, minsan kasi sa mag-asawa, lalo kapag kamatagal na, yung bonding nila is sinasabi na lang palagi na para silang magkaibigan. Mali po yun. Kailangan andun pa rin yung love, andun pa rin yung init. Ayan. Lalo pagdating sa kama, mga kasawi, napaka-importante na talagang maibuhos nyo at maiparamdam nyo ang pagmamahal ninyo sa isa't isa. Kaya napaka-importante ito bilang mag-asawa, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin. Sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.